Hello guys, Lord Sis! Good morning nga pala sa inyo. At itong aking si Yuna, nagpabihis na naman, agang-aga gustong lumabas. At ayan, kitang-kita nyo, naka zero point five din naman kami. At nung binaba ko na nga pala si Yuna, tingnan nyo naman, lumakad na lang na lumakad na ring batang to. Akala niya guys, hindi ko siya sinusundan, kaya siya lumilingon-lingon. At ayan na nga, nakitang bukas yung pintuan ng kanyang ninang Ejoy.
At
Dire-diretso nga lang pala pumasok si Yuna sa bahay ng kanyang ninang. At akala ko walang tao sa bahay nila, nandito pala yung kanyang ninong. Tingnan nyo naman guys, oh, feel at home. Alam ko na naman kung saan to pupunta. De-diretso na naman to sa hagdanan.
pinilit
Pilit ko na nga pala lumabas si Yuna sa bahay ng kanyang ninang. Kasi alam ko na naman ang gagawin nitong batang to.
ang
Aakyat baba na naman sa hagdan guys.
ay
Talaga sumasakit ng aking bewang sa batang are. Iba na talaga ang umiidad guys. Talagang nananakit ng ating mga buto-buto.
at
Tignan niyo man to si Yuna. Nakakita na naman ng bibe kung saan saan to nagsusuot. Kaya ayan.
at
Isa pa tong tindahan. Ay nako Yuna, nakakita ka na naman ng tindahan. Wala tayong dalang pera, baby ko.
ay
Hindi yan maaalis dyan guys hanggat wala siyang dalang pagkain. At ayan, akala ko aalis na kami.
at
Ay hindi pa pala, may pagbalik pa sa tindahan.
at
At ako'y nahihiya naman umutang kay Madam Tina.
kaya
Kaya ito, chinat ko ang ate niya, pinadala ko yung pera. At ito na nga guys, nadala na ni Ate Bambi yung pera.
at
Tingnan nyo man si Yuna, oh, nakatingin na naman sa bibe. Sige halaka, habulin ka nan. At ito na nga guys, bibili na kami ni Yuna. Ito nga pala ang binili ko para sa kanya.
ay
Tingnan nyo, namili pa ng bibilihin, may paggulong pa talaga. Binuksan ko nga pala yung tinapay kaso ayaw niya.
mas
Mas gusto niya nga palang kainin yung chocolate kaya ito ako na lang kakain ng binili ko. At syempre nakabili na kami sa tindahan kaya itong si Yuna, tamang gala na naman.
at kung
Wala nga pala tong kinakain guys, ay nako, tamang takbo na naman tong batang to. At tignan nyo naman, akala ko kung saan pupunta si Yuna, sa tricycle lang naman pala.
akala
Akala nyo siguro guys kami aalis, ay hindi naman. Kaya ito, sumakay na rin ako kasi alam ko mamaya pa tong batang to, maglalaro pa to dito sa tricycle.
at
Habang bata pa pala to si Yuna, turuan na natin ngumiti sa camera. At tingnan nyo naman, may paggigil pa talaga tong batang to.
ah talagang
Ayaw niya kainin guys yung tinapay, kaya pilit niya kinuha sa akin yung chocolate. Ay may balat pa naman, akala niya makakain niya. So ayun na nga, pilit ko nang niyaya si Yuna.
niya
Ang sabi ko ay pupuntahan namin si Lola Nay. Talaga may pa zero point five din naman kami ni Yuna eh.
talaga
So ayun, kami ay uuwi na ni Yuna. Alam na kung saan na naman to pupunta tong batang to.
ay
Tingnan nyo naman, kahit kainitan tong batang to ay gustong gustong gumala. Ay tingnan nyo, ay kasanting ng init. At ayan, nakita nga pala namin si Lola Nini. Tuwang-tuwa nga pala si Lola Nini kay Yuna, palagi niyang binubulaga. At ito na nga, mga kapitbahay na naman kami sa kanyang favorite place, sa bahay ng kanyang ate Nini at Lola Sene. At ayan na nga, nakasarado pa.
ay
At kahit nakasarado yan guys, pilit na bubuksan yan ni Yuna, nanaknak pa yan batang yan.
pagdating
Pagdating nga pala Namin ay tulog pa ang kanyang ate Nini. Alam na nako, istorbohin na naman itong batang to at gigisingin ng kanyang ate. Ay sa pagkakulit talaga nitong batang to, guys.
Te. At nakita
Ito nga pala ni Yuna yung kanyang favorite na album kay Taylor Swift.
at
Naging favorite na rin nga pala to ni Yuna kapag pinapatugtog yung Taylor Swift, talagang sumasayaw si Yuna. At ayan na nga guys, nagyaya na umuwi ang bata.
at
Kaya ito, pinanood ko na lang siya sa bahay.
tay
Tahimik nga lang pala si Yuna kapag may pinapanood na cartoons, lalo na Cocomelon at saka The Billions.
at so.
So ayun lang guys, thank you so much for watching.